Ang mga anak na nangurakot umano sa pera ng taong bayan? Sila pala ang mga anak ng di umano'y mga kurap na politiko at kontratista na habang naghihirap ang mga ordinaryong Pilipino sa pagtatrabaho, pagbabayad ng buwis at pagtitiis sa baha at kahirapan, ay lantaran at walang habas ay pinagyayabang sa social media ang marangya nilang pamumuhay. Matatandaan bumungad kamakailan sa publiko ang panibagong isyu ng umano'y katiwalian sa Department of Public Works and Highways, matapos mabunyag ang maanumalyang flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Ayon sa ulat, ilang malalaking construction companies na konektado sa mga kilalang pamilya ng mga politiko at kontratista ang nakinabang sa mga kontratang ito. Dahil dito, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang masusing lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan at kanilang mga pamilya. Layunin nitong matukoy kung naaayon sa kanilang kinikita ang nakikita nilang marangya at mala-celebrity na pamumuhay ng mga politiko at kanilang mga anak. Ngunit bago pa man ang kautusan ng Pangulo, nauna nang naging lifestyle check ng netizen ang pamilya ng mga politiko at kontratista. Sa social media, kanya-kanyang lifestyle check na ang ginawa ng mga netizen sa mga anak, asawa at kaanak ng mga politiko at kontratista. Hindi rin nakatulong na karamihan sa kanila ay lantaran pang ibinabandera ang kanilang karangyaan online. Mula sa designer bags, private jets, mamahaling party, hanggang sa mga luxury travels. Para sa marami, ito ay tila insulto sa ordinaryong Pilipino na araw-araw nagsusumikap, habang nakikita nilang nilulustay ang pera ng bayan. Isa sa pinakatinutukan ng netizen ay si Claudine Co, twenty-five anyos, na singer at lifestyle vlogger. Anak lang naman siya ni former Ako Bicol Representative Christopher Co at pamangkin ni Congressman Zaldy Co, C E O ng SunWest Group of Companies na kabilang sa kinseng kumpanya na nakakuha ng multi-billion contracts ng D P W H. Sa kanyang YouTube channel at Instagram, makikita ang mga video ng pribadong pagbibiyahe ni Claudine sa iba't ibang bansa. Halos sa Europa gamit ang private plane, pagsusuot ng mamahaling designer outfits, at paggamit ng bags na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Para sa mga kritiko, hindi na ito simpleng content, kundi malinaw na pagyayabang ng luho na di umano'y galing sa kaban ng bayan. Kasunod na pinag-initan ng netizen si Gela Alonte, anak ni Biñan City Mayor Angelo Gel Alonte, at kaanak ng ilang dekada nang nasa politika sa Laguna. Kilala siya sa social media bilang isa sa mga tinaguriang Disney Princess dahil sa kanyang malaprinsesang lifestyle. Ngunit mas tumindi ang batikos ng kumalat ang mga video ng engrandeng birthday party na umano'y nagpasara pa ng isang kalsada, habang lubog pa rin sa baha ang ilang barangay sa Biñan.
Samantala, si Jammy Cruz, anak ng Santo Cristo Construction owner na si Noel Cruz, ay agad nag-private ng kanyang Instagram at nag-limit ng comments sa TikTok at YouTube. Ito'y matapos umani ng batikos sa kanyang mga travel at fashion posts na ikinonekta ng netizen sa mga kontratang hawak umano ng kanilang pamilya. Hindi rin nakaligtas ang Siso siblings na sina Vernice at Bern. Ang kanilang ama si Bernice Siso ay may mataas na posisyon sa Bureau of Customs. Isang ahensyang matagal nang iniintriga dahil sa isyu ng katiwalian. Ayon sa mga netizen, tila hindi maipaliwanag kung paano nila nakakayang panatilihin ang kanilang social at high-end lifestyle. Dahil hindi naman sila nagmula sa isang old money o matagal ng mayamang angkan. At kapansin-pansin na nagsimula lamang silang yumaman nang maging politiko ang kanilang ama. O di naman kaya na makakuha ng bilyong-bilyong kontrata sa gobyerno. Sa ngayon, naka-private na ang mga social media account nila dahil sa tindi ng batikos at galit na nakukuha nila mula sa publiko.